Guys, good morning. Ngayon, today is papunta po ako ng embassy para kuha ng SPA. So tatlo yung kukunin kong SPA. One is SPA para sa nabili ko pong property. At saka pangalawa is paggawa ko ng SPA para mag-update sa BIR ko para sa tindahan namin doon. Tapos ang pangatlo is nagpagawa ako ng SPA para sa asawa ko dahil natapos na po yung 5 years na binili namin sasakyan, which is we need to kunin na po yung ORCR ng sasakyan namin doon sa bangko. So dapat as early as possible, kailangan ko na pong pagpagawa ng SPA para makuha na po at mai-process na po yung deed of sale na nabili ko pong property. At saka yung sa BIR para sa tindahan, kailangan na kasi magbabagong taon na naman. So kailangan na po nang mag-renew para sa license ng tindahan. So ngayon, nagpasalamat po ako kay Brother Gans na siya po, ay sasamahan niya po ako para sa pagkuha ng SPA doon sa embassy kasi alam mo naman eh, hindi ako gala, madalang na akong lumabas, kaya honestly hindi ko alam kung saan yun yung embassy location. So ngayon, I'm so lucky enough na na-meet ko si Gans at napansin ko na talagang magkapareho or magkasabay lang pala kaming dumating dito sa Kuwait. So siya ay dumating noong, as he said, anong taon po, bro?
2007 na ako dito.
2007 po siya. And ako naman po ay dumating is 2005. So 2 taon lang yung nauna ako sa kanya. So bro, so 18, so nasa 15 years ka na, no? 16 years. Opo, oo, 2023. So sa 16 years, bro, na nagtrabaho, nakatira dito sa Kuwait, nakailang company ka po?
Halos pito na rin. Ganun.
Ah, oh, grabe. <laughs> Pito, 7 in 13 years, 15 years, naka ano siya, naka 7 company po siya. And for me naman, bro, honestly, ito lang ang company ko.
Oh, ganun.
Hanggang ngayon, ito pa rin yung company ko. Ay, thanks God naman po at okay naman po yung trabaho ko. Kaya kampante na ako at hindi naghanap ng ibang company. So bro, for ano, 7 years ay for 7 company na na ano mo, na ano na experience na trabaho. So ano yung mostly mong natutunan doon?
Sa mga napasukan.
Opo, opo. One or two lang na ano, important na mai-advise mo na.
Eh, sir, saglit lang po, sir.
Ah, sige lang po. Sige lang, sir. Take your time. Sige.
Sir, yung ano, kamay niyo po, sir.
Ay, sorry.
<laughs> Hindi ko makikita.
Oh, sorry. Sorry, guys. Naalanganin tuloy si Gans.
Sa akin, sa mga natutunan ko sa mga company kong napasukan, dapat hindi ano eh, dapat yung patient nandun eh. Hindi yung maghahanap ka, yung makarinig ka lang ng ibang balita sa ibang tao na maganda dito, maganda doon, sa company na yun, aalis ka na sa pinapasukan mo. Eh, ngayon sa akin, sa palipat-lipat kong trabaho, halos walang nangyari sa ano, sa dati kong napapasukan. Kung hindi ako nagpapalipat-lipat sana, okay na sana eh. At least meron akong aasahan na sa pagtagal ng panahon may makukuha akong mga indemnity. Ganyan. Eh ngayon, dahil sa palipat-lipat nga, wala.
So sa civil na company, sa anong ano type of trabaho mo doon na napatagal ka, napatagal ka?
Dito nagtagal ako sa Hardee's.
Ah, Hardee's talaga.
Hardee's Restaurant, halos tumagal ako ng 7 taon dyan.
Ah, which is good company naman talaga, hindi naman pag ano sa company, pero maganda naman talaga ng Hardee's.
Yun ang
At umalis ka pa rin doon.
Umalis ako dahil naghahangad nga ako ng ano na.
Ah, more opportunity. Ah, mayroong opportunity comes.
Tapos may nakukuha ko, medyo magaganda nga. Ito nga sa Landmark Company. Problema lang naman, hindi rin ako nagtatagal dahil sa nababalita ako sa labas na meron pang mas magaganda. Hinahanap ko.
Ah, ganun talaga minsan na mag ano, para bang kung ano lang, normal sa tao na need more ano, yung satisfaction ng tao ba.
Kasi tayo mga ano, hindi tayo nasa-satisfy sa mga ano eh.
Opo.
Sa halagang piso, gusto natin 2 piso. <laughs> Mga ganun.
Hindi, maintindihan din kita kasi lalo na pag tayo may pamilya sa Pilipinas, may anak. At siyempre, kailangan natin ng kumita ng malaki-malaki para kahit man lang may time na makatulong, may pera na pambili sa gusto natin, di ba? Which is good. So for 15 years, bro, ano yung mga, kung way back to Philippines, ano yung magandang naipundar mo or let us say parang remembrance for 15 years na naano mo?
Sa akin, unang-una, siyempre nag-angat tayo ng bahay.
Okay, good.
Siguro sa pag for good, sa pagbalik natin ng Pilipinas, pangkabuhayan naman.
So nakabili ka na ng sarili niyong mag-asawa na bahay na niyo, sarili niyo na bahay.
Ah, meron naman.
Very good.
Ah.
Mm. So good.
Susunod naman na ito naman, ano, dahil hindi na nga tayo makapasok sa mga company-company sa atin, late na eh.
Ah, ayan nga. So ngayon bro, nagsarili ka na ng pagda-drive ng taxi. So I think okay okay naman po. Kumusta naman po yung pag ano mo ng pag mo na okay naman.
Ayos naman, ayos naman sa awa ng Diyos, nakakaraos-raos na.
Ah, pero ang good thing nito is I think is nasa iyo yung oras.
Oo. <laughs>
<laughs> Ikaw na ang boss.
Wala
Oo. Yung kung kayod ka man ng kumayod, sa'yo na lang din yung income.
Nasa iyo. Gusto mo malaki,
Oo po. Oo.
kikita ka ng malaki, sipagan mo.
Oo, kaya nga.
Pero kung tatamad-tamad ka, huwag kang umasa na may kita na malaki.
Mm. Oo. So, thank you bro. At ako naman po, ang may share ko lang po, tama po siya na ang una mo talagang i-consider dapat habaan mo yung pasensya mo kung magtrabaho na, lalo na dito sa ibang bansa, iba-ibang nationality yung makasama mo sa trabaho. Ang una mo talagang i-consider is dapat mahaba yung pasensya mo. Like me din, ganun din. Kaya ako ay matagal na sa company, I'm working for 18 years na at yun lang din ang pinag-aanuhan ko. Parang yung, yun nga, pasensya palagi kahit minsan hindi mo mali, ikaw na lang ang tahimik para hindi na lumaki yung issue. Yun ang dapat. Tapos, sa pangalawa po pong natutunan is as an OFW, tama nga sila, ang sabi nila, hindi lang lahat gagastusin mo kung nandito ka, kailangan din balance-balance din. Una, siyempre, hindi mo kalimutan magpadala ng allowance para sa family. At pangalawa, sabi nga nila, mag-save din daw. At pag may chance na mag-i-invest, mag-i-invest din. Pero I think una mong i-consider is kailangan mo rin may emergency fund bago ka bibili ng anong gusto mo or yung mga minsan property. Pero sometimes kasi pag <laughs> ano, pag isipin mong saka na bibili bro, pag may enough na fund at may emergency fund, parang yun mata, tumagal yung <laughs> <laughs> Di ba?
Mm.
Lalo na tayo, hindi naman ibig sabihin malaki yung kinikita natin dito. So minsan eh, hindi nga maano eh, yung ibig sabihin mag-emergency fund muna ako, mag-save muna bago bumili. Kaya ganun din ang nangyari sa akin, bro, alam mo. Noong last 2 or 3 years ago, grabe ang sabay-sabay ang ginawa ko. Sabay-sabay. <laughs> Bumili ako ng, yun nga, yung bahay. Bumili ako ng sasakyan, dalawa, magkasunod-sunod yun. Tapos tinatry ko pang mag-business. Ah, grabe bro. Ang sakit ng ulo.
At least maganda yan. At least magagandang project.
Ay, anyway, pero yung stressful talaga. Nagkaroon ako ng ano, bigasan dati, nag-prepare. Tapos, yung sasakyan ko that time, sabay ko pa silang binili, parang ano lang, basta less than a year lang, sinunod ko na yung isa. Tapos nagkataon, naalala mo yung Bagyong Odette?
Oo.
Biktima ako noon.
Oh?
Oo, yung sasakyan ko na anuhan ng puno. Oo, oo.
<laughs>
Ang sakit ng ulo noon. Good thing, may insurance ako. Pero ganun pa rin, di maiwasan, nandun yung stress mo. Kahit may insurance ka pa. So, yun lang po guys yung mai-share namin. Bro, salamat sa pag-share.
Okay, welcome.
Although happy to see you. At sa uulitin, maraming salamat sa pagsama mo papunta ngayon ng embassy.
Dito malapit na tayo sa ating embahada.
Okay, so guys, now we are approaching to our Philippine Embassy. Anyway, Mr. Gans is dito palagi sa Kuwait. So, mga kaibigan ko dyan at mga ka-viewers ko dyan, kung sinong gustong magpasama anywhere or going to embassy, tawagan nyo lang po si Brother Gans. Bro, ano po yung number mo?
566-00357.
Okay. So, 566 00357. Tama po?
Opo.
Okay, so yun lang po. Tawagan mo po siya at safety po kayo. <laughs> So, ayun din naman safety.
Hatid ko kayo ng ligtas at safe.
<laughs> Oo. <laughs> So, in general ha, wag nyo lang isipin na pagkat Pilipino ang taxi driver, mostly ang mga Pinoy ayaw na ng Pilipino dahil nga daw mahal.
Hindi naman po yan totoo at huwag nyo na pong i-general yung lahat ng mga Pilipino na nagtatranspo po. Kaya si Brother Mike po, alam mo ba yung una kong pagsabi sa kanya kung magkano, siya ang nagsasabi sa akin kung ano ang sabi ng kaibigan ko, yun lang daw po. Pero honestly, alam nyo, nagkamali ako ah. <laughs> Kasi yung naisabi ko sa kanya, more than sa nasabi ng <laughs> kaibigan ko. Sabi ko, patay, nakapagsabi na ako ng ganito, pero ang sinabi lang ni bro, ganito lang. Sabi ko, hayaan ko na. But anyway, I'm worth it dahil less yung stress mo at alam niya talaga yung pupuntahan. Kaya yun, kasi ako yung taong ayaw ko yung taong magdidemand sa akin. <laughs> Doon ang ayaw ko. So, but for him, I am lucky na hindi po siya ganyan. He is just like my friend Brother Mike na mabait din po. So Brother Mike, thank you po at na-meet ko si Brother Gans dahil sa iyo po. So dito na po kami, I think sa Embassy. Lapit na bro, ito na ba?
Dito na tayo sa malapit tayo. Yung kulay blue na yan, dalawang kulay blue building na yan.
Okay. Ah, okay. Okay na, okay na, okay na, okay na po. Kasi ito na po yung embahada. Yan po yung Polo, Philippine Polo, at saka ito yung bagong Philippine Embassy. So guys, pa-early akong natapos doon, or actually hindi pa natapos dahil yun nga pala, pag magpagawa ka ng SPA, kailangan ka pala ng dalawang witness at kailangan ng tig dalawang copy ng civil ID nila. Kaya ngayon, uuwi ako ng form ko lang ang kinuha at hindi pa napagawa ang SPA ko. So babalik na lang ako in few days time doon at i-comply ko muna at maghanap muna ako ng dalawang witness ko. So ganun talaga. Minsan akala mo maging okay na pero hindi. Hindi natin hawak ang panahon. So yo, babalik na lang ako in few days time. So lesson learned, kailangan pala magre-research muna bago pumunta at magtanong-tanong man lang kung anong mga requirements para sa dokumento or sa like SPA na dapat mong ipagawa. So see you in the next update.